Ah, Talong. Nandyan na si Talong.
Boss!
Si Talong, nandyan.
Nandyan. Ano yun?
Ah, salamat. Ah. Magandang araw ho.
May kausap ako.
Magkano yung tatlong yun?
Matanda. May kitang dito, hindi ko napapadala. Kala ko sabi ko kanina pag ako dumating dito yung 7 na eh. 7 na mahigit.
7:30.
Paano muna ko isa? Pag binigay ko sa kanya. Pero kayo naman dali yan, hindi naman.
Ha?
Hindi ka naman dali yan.
Hindi, dyan. Wala naman napasok eh. Holiday ngayon na.
Ano ko lang sa matanda para ano.
Ano na yung pantusok?
Dito rin, nandiyan na may kita dyan yung matanda.
Ay,
Oo. Sabi ko.
Eh.
bili mo?
Hindi, na-order nga yun.
Dalawang aray. Ano yung dalawang aray?
Eh kuya, kung arila naman dalawang ari.
Ano? Yung dalawang maliit na yan. Magkano yan?
Ikaw na.
Ikaw.
Pare, mga din eh. 97.
Ay, 73, 5. Tama kaya kwenta ko, no?
O ba yun? Pag may malilito pa sa man.
Para sa kasi yan. Malaki naman, aray. Tama na 40 dyan.
Ikaw naman, tinatatlo mo na, ibigay mo pang patamaan ng ayos.
Ay, kung binibigay mo ng 210.
Ay, 70 din lang patama mo din eh. Ikaw na kuya Malo. Ikaw na.
10,000 pa malaki-laki.
10,000.
<laughs>
Taga 3,000 pa.
Tagtatatang libo pa diferensya.
Boss! Ano ka? Kumusta?
Sila na nabili.
Ay, wala nang mabili.
Wala.
Walang ibibili.
Kadamihan na ng baka, wala na may bili.
<laughs>
Wala naman paglagyan.
Kaunti-kunti lang, hindi lahat.
Kaya na.
Yeah, bibili pa kay Malala.
Uminom ka muna. Dala yun, lolo. Di mo dinala ng
Wala.
Tapos yung ano, basta send ko lang sa'yo.
Yung kulay, yung silbo nila.
Ah, send ko lang sa'yo mamaya.
Ikaw hindi rin nagtutusok eh, no?
Ako na rin na, mahal din naman pag-iupa eh.
Ay, oo.
Ah, ang kulang ko pala sa ito ano to, 8.
Nakikita nga kita eh.
8, tapos isa pala, no?
Hindi siya. Maya na, i-send ko lang sa'yo at marami namang order sa akin.
Oo. Oo.
Send ko lang sa'yo yung kulang mamaya. Mga, ang bibigay ko pa sa'yo 8.
Wala na.
Wala kang murtigong sintas.
Are, oh. Kasi aray, ewan ko lang kung pang ano, aray. Gano'n ko.
Dapat sa malaki naman.
Maliit lang ho yan, medium lang yan.
Maliit rin ng pang ano rin.
Maliit lang ho yan. Ay, maliliit pa naman ang baka ko.
May dalang gulok, ano ko?
Yan, may dala yan, no.
Ano yan kuya, Bicol?
Hindi. Gulok.
Doon lang ari sa ano, kay Jason, sa Garcia.
Magkano ang ganyan oh?
300 na yung kuha.
Dami mo rin bakang paiwi, no? Wala ka?
Kaya 13 yun. Marami ang inyo.
<laughs>
<laughs>
Nakikita ko. Yung rama.
Abili ako doon ng linggo. Isa lang.
Kanino?
Doon oh.
Kay Aldwin?
Oo.
Bumili ka doon?
Oo. Isa lang. Ilan na gusto ko eh. Maninipis yung iba?
Manipis nga. Iniisip ko ngayon, mas magaling ang ano, mas magaling ang bumili ng ganyan ngayon kaysa inahin.
May isa doon.
Dahil nang kapital mo sa inahin, halimbawa 70, 75.
Oo.
Pabubuntisin mo yun.
9 na buwan.
Isang taon. Isang taon.
9 na buwan ng bago umanak.
Oo, isang pagbalagay na 9 na buwan.
Oo.
Alagaan, bago pag nakaanak, aalagaan mo ng 7 buwan.
Bago mabenta pa.
Oo. Ay di isang taon, 7 buwan ang maghihintay ka.
Oo.
Tatlong harvest mo na na yan.
Mas mabilis so ano.
<laughs>
Ay kayo naman may pakain pa. Napapanood ko kayo eh. Kay Talaw.
<laughs> Ikaw naman mga kitaniman.
<laughs> Ilang hektarya ang taniman nyo ng ano, mais?
Ay, sa amin magkamay ko, baka may yung aming tabi ng bahay, baka may 10 hektarya.
Oo. Hindi kaya sapahin nyo ng baka.
Ay, pag tumama pa sa mais.
Kahit pala kayo mag-alaga ng mga 40 ulo doon eh, kayang-kaya nyo, no?
Kaya. Ay, binibigay ko naman sa mga tao.
Katawan lang niya lang tatanungin kung kakayanin nyo. Ah, pag hindi nyo na ano.
Sa mga tauhan ko. Di sila nag-aalaga, di largado ko naman ang kumpay.
Pag hindi nyo. Oo. Ay, ibig sabihin sa inyo dinakuha ng kumpay.
Oo, sa akin din.
Ah.
Di sila nag-aalaga lang.
Eh di, wala silang problema.
Wala.
Oras lang ang kanilang puhunan. No?
Ay, pagka malalaki na, kukuha sila ng pagkain sa akin palyat.
Sisipagan na lang pala. Maganda palang umuwi sa inyo ng baka.
<laughs> Yun, doon na, naasa.
Dinudulot nyo na lang eh.
Ngayon, natapusan yung aking isang lagay. Naroon lahat ng baka, ipon. Nakaipon. Di sila nagkukumpay. Tapos pag nakatapos yun sa kabila naman, lilipat sa kabila.
Oo.
Usod-usod ako eh. Ito yung 15 araw, 15 araw. Ang tanim ko.
Nang mais hindi nyo sinasabay-sabay yan.
Hindi.
Para hindi rin sabay-sabay ang laki.
Tatanim ako ng 15 kilo.
Sa loob ng 15 araw, tatanim uli ng 15. Sa loob ng 15. Dire-diretso yun.
Ah.
Ang gawa ko naman, sa kanang akay nung ako may kulungan eh. Sa drum naman nakalagay.
Sinasilage niyo.
May gilingan ako.
Malaking bagay nga.
Pag kulang ang supply ng aking pagkain, yung sa ganang akin, pag kukulangan ako, saka ako binubuksan yun.
Eh, parang imposible naman kung kukulangin pa kayo noon.
Hindi, pagka si balat ang ako na eh. Balat ang kalimitan, balat ng mais.
Ah, balat na.
Pagkatapos ng balat, katawan naman.
Ah, binubukod niya pa? Hindi niya pinagsasama-sama?
Hindi.
Ba't gayon?
Ay, yung abganang ang ibinibinta kong yang corn eh.
Ah, yung corn ng inyong...
Yang corn, binibinta.
Hindi kayo nagpapalaki ng mais?
Hindi.
Hindi.
Ang tulad ngayon, mahal nga yung corn, 90 ang kilo.
Tama pala kayo.
Nung nakaraan, yung sinundan. Tumama sa yang corn ni ko eh. Araw-araw, tulad nung kung ninapitas akong 300 kilo.
Hmm.
O sa 90, magkano? 27,000.
Eh di, kada ano ho yung pitas niyo?
Araw-araw.
Araw-araw?
<laughs> Araw-araw. 27,000, ay di, may pagkain pa doon ng baka.
Ay di ano pala, parang paikot lang kayo. Paikot-ikot lang. Bagyo lang pala kalaban nyo, no?
Oo, bagyo.
Bagyo lang. Alay.
Wala, madalang naman.
Sa isang taon naman eh, bibihira naman. Hindi naman lagi malakas yan, ho, ang bagyo.
You know, ayoko. Hindi masarap yung dalang talaw. <laughs> Gagastos na ng 10,000.
Oh, 10,000, gastos niya.
Dahil kang baboy na, dahil kang patinet.
Singkit na eh.
Aba, ay nako. Ay, ang baboy ho.
Daig ko saan?
Nakita.
Ah, akala ko daig sa gasto.
Aoy.
Yan ang ma-interview mo,
<laughs>
Magastos ang baboy, magastos.
sige Malo.
Oo.
Aoy, ang baboy ho, hindi pwedeng walang pakain. Ang baka ho, pwedeng damo tubig. Aw. Ay, ako'y nag-alaga 6 na buwan.
Kasi,
Ah. Ang pakain ko lang ay tubig. Aw. Aba, ay tumubo ako ng tig 8,000 eh sa bawat isa. Oh, ay tubig lang, ang kapital damo. Aw. Ay, ang baboy.
Puro feeds.
Paano, bakit ng isang baboy may gagastusan mo na 10,000?
<laughs> Yan, ang bakay gayon din, pwede niyong gastusan ng 10,000.
Isang baboy?
Isang
Bago ibenta.
Isang baboy lang.
baboy, 10,000 ang gastos.
<laughs>
Malaki. Kumbaga malaki kita, malaki din pala gastos. Marami din na
Ganang ang kapital ng sa pakaapang.
Oh, ay ang bake ngayon, magkano?
kamahal lang yata.
6,000.
6,000, 5.
Tapos may nagko-comment pa sa akin, kaya namahal ang baka sa mga vlog. Eh, baboy nga, hindi binablog, pero namahal eh. <laughs>
<laughs>
tama talaga yun eh.
Sadyang pa mahal ang mahal.
Abay.
Naubos ang baboy nung nakaraan eh.
Ay din sa amin din eh, ang kuhanan na eh, 255, 252.
Kakaunti natira.
Ay, ako ngay oversize eh. No? Sa loob ng 3 araw, paliliguan ko yan.
Kita kayo eh, nung puntahan kayo ni
Isang oras ako magliligaw.
Pinapaliguan niya rin.
Talong,
Kinukuskus niya rin.
Ha?
Kinukuskus niya pa.
Oo. Yung hulihan, binabras.
Di lalo na pula ang puwit. <laughs> Ganyan ang ginagawa na iba eh.
Binabras. Wala nang ang balahibo. Ang bak.
So, sobrang taba na yan. Ano?
At kita mo pag tinamaan ng tubig,
Ah.
butel-butel, kala may milangis.
Ah. Sobrang taba.
Ha? Ala.
Ano lang, yan po ito hindi ano, no.
Oo.
Kayong.
Ala. Ba't yung nga pala sukli?
Makapal rin pag ari tataba eh.
Oo. Sub-sub lang ano.
Naka-vlog na tayo ito. Naka-vlog na ito.
Aring ganito kalaki sa inyo.
Alin?
Magkano hanggang magkano ang kaya niyong pagbentahan dyan? Ang aabot na 100.
100 yan. 100, abot yan.
Ari yung pababindog ng baka, kaya hindi maari kagad nagmamadaling ibinta. Yung iba pagka nakitang
Naku, ako'y
alam na rin ang hindi na siguro tataba. <laughs> Alam na yung
inumis ako, binta. Ang kapital ko ay 69. Ah, 68. Oh, kita ko punong-puno. Tangina, sabi ko ay wala nang ita, wala na ito, ibubuga. May lalod na likod. Saktong 4 na buwan. Bininta ko. Magkano binta ko?
So nakausap natin si Tatay Manolo ng Sariaya, Quezon, Kanda. Kung hindi ako nagkakamali, Barangay Kanda. Bumibili siya ngayon ng baka doon ay wala pa lamang saradong pulong. Hindi pa nagkakasundo. 5 daw sana kanyang bibilihin at patatabain. Hindi pa nga lamang magkasundo sa presyo. So ang kanya daw taniman ay nabanggit niya, nasa 10 hektarya ng maisan. Tataniman ng mais, young corn. Tapos pagka humarvest, yung pinagharvestan ay yun ang ipapakain niya sa baka. Kaya sa loob ng 4 na buwan ay nakakapagbenta na, mataba na ang baka. Matabang mataba. Hindi pagod ang katawan pagka ganun. Pag meron kayong malawak na taniman, marami kayong tanim. Tsaka ang diskarte niya, hindi sabay-sabay ang pagtatanim. Utay-utay, sunod-sunod. Kaya yung supply ng pagkain hindi na uubos. Pag sobra-sobra supply, sasailage. Backyard farmer pero ayos, napakatibay ng diskarte.
So ngayon nga pala, alas 11 na ng umaga, ano? May 1 po ngayon, Labor Day. Wala akong pasok. Holiday po ngayon. Ang kagandahan naman ay di bayad. May sahod tayo kahit hindi tayo pumasok. Pag pumasok ay double pay. Ayan. Pag hindi pumasok, bayad. Dadaanan ko lang po itong baka dito.
A few moments later.
Okay, kamusta?
Pagka isang araw nga po siya wala tayong ginagawa, palitan natin ang mortigon itong mailap natin itong bagong dating. Parang malalagot ang mortigon niyo.
Mahina naman ho ang lubid kasi na ano eh.
Binigay nila, no? Parang malalagot na agad eh. Kailan ko lang nakita eh.
Maano pa yung baka yung payat pa yun, lalo pag tumaba na yun.
Oo. Parang malalagot na eh. Parang nagmumulmul na kaagad. Pagka ikaw walang gagawin, palitan natin.
Hindi palitan ho natin ngayon.
Papalitan natin ngayon, may pampalit kayo.
Meron ako din ng dala.
Sige, palitan natin. Tara po.
Kaya.
Dito, dito.
Ah, dito. Punta ka nila ka, hindi binabalutan.
Ayun, ito mo. Dinadalhan ko ng kumpay.
Ayos na ang ano, tsura.
Kaya mo, wala yung dinala kong kumpay. Ubos eh.
Hindi na ano ang mukha.
Oo. Ubos yung kumpay na dinala ko. Ba, tingnan mo, tatakbo na agad eh. Kaya sama ng ano, ng mortigon niya oh.
Hindi kaya, hindi ko kaya malagok.
Baka ano nga sa ito, baka ito malagot pa ako ang mortigon niya.
Di na lang po sa ano?
Ito sa puno.
Sa Madre Cacao.
Matalaw rin ba kang rin?
Malaki ito busing pag lumaki busing.
Matalaw. Nakita na ho ng tatayan.
Oo.
Ano sabi?
Sabi, kaganda raw. Paiksi-iksi naman kasi ng lubid na dala. Abay, kung hindi ko dinugtungan eh, parang mga 3 metro lang yata yun, o 4.
Ay, pahihirapan kayo niya.
Oo, kung hindi ko dinugtungan,
Mga 4 na metro lang ho yan.
bakit sumabit ito? Teka nga. Kaya alisin muna natin sa pagkasabit, boss.
Yan, pwede, ilahin nyo na ho. Tatabi ko ho.
Ay, nakasabit, boss. Oh, tingnan mo ang sab ng munti ko, no. Siya kung tinitingnan, no.
Para mabubunot.
Parang mabubunot na eh.
Yun. Tatabi ko po. Ayun. Pulupot nyo na kuya. Pulupot nyo na ho. Baka mamaya ay maipit ang kamay nyo. Okay, tatabi ko na lang. Sige po.
Kaya, habog mo na lang, sir. Kaya habog mo na lang, bossing. Baka magtumba-tumbahan eh.
Kapit. Yun.
Ano na ninyo, matatalian na ninyo yan. Yep.
Yan. Mabilis nga akong bumigay ang gayong lubid. Mumurahin yan eh.
Oo nga. Inaano ko eh, tingnan mo, parang mapuputol na, sir eh.
Mumurahin yan gayong lubid.
Talian muna natin na sigurado bago natin aalisan. Baka magtumba, baka naman tumumba.
Okay, dyan mo ano yan. Sa liig nyo talian para ano.
Tatali natin sa liig.
Oo. Pasuporta lang. Ano ay ano, hindi mahigpit.
Yan lang. O ano lang, alalay lang naman ito. Baka tumumba ay mabalian.
Sakto ready yan.
Mahirap yung ganyan nagpapalit kasi ng mortigon eh. Pagka may minsan ay na takbo ng bigla. Mahirap pagka yan ay bigla nakalayas at nakabitaw sa hirap niyang hulihin. <laughs> Mahihirapan tayo pag huli niyan. Teka busing, huwag dito yung isabitit sa labas. Pero maamo na busing, nalapit na yan sa akin eh.
Nagulat lang wari. Dating natin.
Nalapit na sa akin. Nalapit na sa akin eh.
Nagulat doon sa dating natin. Mabilis rin umamot. Pagkagayang baka ay pahiga-higa eh. Ah, patapos na. Ayos na yung gayan.
Pwede na yan marahil. Pwede na yan, masikip na yan.
Sisirain naman natin na rin isa.
Teka muna po, itali na natin ito. Tali na natin yan. Lambot na ang tae niya oh. Hindi dating parang tae ng kambing.
Wala yung sa kambing ano.
Hapit naman yata busing.
Ayos na nga.
Ah, sige. Uy. Parang maluwag naman ang busing oh.
Pero maluwag nga eh. Wow!
Tawagan natin dahan-dahan. Parang maluwag naman na siya. Nang bigla eh, kaya...
Ay, man lumakad ngayon. Ayos na, maluwag na.
Dito ko ilagay para malilim, masilong siya.
Ari pala kabila hindi mahaba. Ari kabila hindi mahaba ang kama.
Opo, nagkamali ang ano ninyo.
Sa kabila ko pala dapat pinutol.
Oo. Kamali kayo.
Bumabangga na ho din eh. Pero maluwag na rin naman.
Oo, ayos na.
22.
Kalaki nito, pero ang iksi, ano?
22 ho yan. Napakainit.
Tinatabi ko baga busing ang mga pinagpalitan na ganito. Sabi pa rin daw, hindi naglalayas ang baka.
Ay, ayan. <laughs> Yung mortigo na yan.
Tinatabi ko habang hindi naibibinta.
Mainit.
Aba, sigurado na yan. Yung tres nang yan. Hanggang sa umamo na yan.
Hanggang sa tusukan na yan.
Ay, kita mo naman ito, oh. Kita ko mapuputol na eh.
Ilang buwan lang ho yan. Mga isang buwan, putol na yan.
So, sunugin ang natin ito, busing.
Oh, kawala ngayon.
Hindi ka naman sinasaktan, pinapalitan ka lang ng tali.
Ganda yan. Magandang baka.
Kinukumpayan ko siya, hindi ko siya inaalis doon. Kumpay-kumpay lang. Para nabubusog.
Yung dalawa ho. Yung dalawang baka ho.
Nandito, sa nakikatuwid.
Ayos na.
Yan, nakikatuwid yan.
Ano ako?
Kuya, sa pamangkin.
Apo. <laughs> Wala kaya kanyo pa eh. Nasipa ako eh. May din sa dibdib ko mama. Sa may bag. Mga kaparmer, hanggang dito na lamang at tayo pauwi na sa bahay. Susunod na lang. Happy farming po at God bless sa ating lahat. Salamat po sa inyong panonood.